Ito po yung epekto ng lindol dito sa amin, sa seventh floor. Ayan. Guys, kung napapansin nyo yan, umano na tubig guys, lumabas sa ano, nag-crack yung simento. So, ayan, epekto ng lindol dito sa Hualien guys. Sobrang lakas kasi, nakailan, tsaka ang daming aftershock. Ang daming building na bumagsak. Gusto ko sanang puntahan yun. Kaya lang na, parang napakadelikado guys. Ayan o. Ayan yung tubig guys. Yan yung naging epekto dito sa amin ng lindol. Ngayong umaga, seven fifty-eight. Malapit na kami mag-out sa trabaho. So, wala pa akong tulog sa ngayon kasi bawal mag-stay sa dorm. Kasi nga nakakatakot, sa fifth floor pa kami. Sobrang nakakatakot guys. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyong hotel. Malapit di dito sa work din namin. Ayan, yung isa niyang haligi or paa. Ayan oh. Mukhang guguho na. Diyos ko, epekto ng lindol kaninang umaga, seven fifty-eight A M So, ayan yun, sinasabi ko guys. Sikat din na hotel ito dito kasi international ano siya eh. Kumbaga, I mean, yung pangalan ng hotel niya. So, ayan. Yan yung sinasabi ko na gumuho, na apektuhan sa sa lindol. And yung mga guests nila, yung iba is yun, nandun. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys. Nandito tayo sa city ngayon. Bali, wala pa tayong tulog. Ayan yung mga naging damage ng earthquake. So, ang dami nasira mga tiles. Dito yan sa city. Nandito tayo sa city. Kasi pupuntahan ko yung building na bumagsak malapit sa night market. Ay, ayan din pala. Isa rin, guys. Oh, Diyos ko, nakakatakot. Ano, ang dami nga talaga naapektuhan. Grabe. Ito yung building na gumuho. Yung malapit sa night market. Ayan, pinuntahan ko siya ngayon. Ang daming rescuer. Rescuers. Ganun kabilis Lagi lang yung mga Taiwanese as in. Pag ganito may mga signs. Ayan. Yung isang building, hindi ko alam kung saan part yun dito. Ito, to, ito lang kasi yung malapit sa company namin, sa trabaho namin. Sa night market kasi ito malapit, sa city din mismo. Ayan. Hinarangan nila yung mga daan. May mga part sila na, may mga way sila na hinarangan na hindi pwede daanan ng mga sasakyan kasi nga delikado, baka bumagsak yung building. So guys, ayan yung building guys. Ayun. Sobrang nakaka... Hindi maisang guys. So ayan. Makita na nyo na. Ayan. Malapit lang siya sa night market. So pinuntahan ko talaga. Wala naman na akong, wala naman na nararamdaman na ano, aftershock. Pinakalas kanina twelve thirty mahigit siguro. Ayan. So ayan, ang dami rescuers guys. So malulobat na kasi ako kaya pinatay ko na yung live. And dito sa city, ang dami nagsara as in, biglang sarahan sila. Biglang hindi nag-open din yung iba. Yung iba naman may open, nagsara kasi nga gawa ng delikado. So ayan, mga nagdadatingan pa yung mga rescuers. Ayan o. Tapos yung iba, mga nagpunta sa ibang part na may na-damage din. Grabe talaga. Lagi na lang center ang Hualien. Nandito talaga yung pinaka ano. Meron ding iba na part ng Taiwan na na-damage. Pero mas, mas ang pinaka talaga, ang worst talaga ay dito lagi. Mostly talaga sa Hualien guys. Ayan. So ayan yung mga tao guys. Lumayo na ako kasi masungit na yung pulis. Tapos hinarangan na kasi nila to, parang naninita na sila na bawal na nga pumasok. So, kaya lumayo na ako guys. Dito na lang ako sa ano. Ayan, <laughs> hinarangan na nila. So, may lalakad-lakad ulit ako sa city para magtingin ng ibang ano. So, bali hindi to yung bilihan ng Pat Daddy. Kasi yung alam ko na bilihan ng Pat Daddy dito yung sa kabila eh. Meron kasi isang bilihan ng chicken dito. Masarap kasi yun guys. Pat Daddy ang tawag. So, ang alam ko dito sa kabilang daan na to, hindi ito yung mismong building na yan. So, ayan.
So, ito pa yung isang building guys. Kung man nakikita nyo, hinarangan din nila guys. Ayan, may harang din guys. Ayan. Kasi nga yung anong yun is may ano din, may mga crack din. So, ayan. Kaya, sobra talaga. Doble-doble ingat talaga guys. Ayun oh, ang daming may mga, ayun, yun, yan, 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 yan. Oh, kaya hinarangan din nila. Ayun, may harang. Paano ba yan? <laughs> Ayan, may harang. So, ito yung mga crack. Ayan. So, pero ang mas nakakatakot talaga ay ito. Mamaya, ikot tayo sa city guys. Mag-video na lang ako kasi malulobat na naman ako. fifteen percent na lang.
有什么事吗？
Nag-iayos na sila.
他可能要绕过去圆环，时来运转那里。
那要去那边吗？
对，绕找他们要去那边问，那但要从这边绕，因为这边不能过。
还是有他的电话可以联络吗？方便吗？
他应该，他应该是
就是我会不会这个时间打电话给他说，我还有什么事说。
零，我给你好，零九零九一。
Isa pa yun guys, oh. Halos gumuho na rin yung ano niya, haligi niya. Napakadelikado guys. Yung building na to. Isa pa dito guys, oh, grabe pala yung naging ano, damage sa Starbucks guys. Ayan yung mga ano, bubog-bubog yata yan. Doon sa kabila, ayun, no. Yung mga bubog as in. Grabe talaga. Ito, mga tiles guys. Grabe, as in, grabe yung naging damage. Kaya sarado ang Nike, Starbucks. Kasi dito sa building nila, naku, napakadelikado. Baka magbiglang mag-collapse to. Ayan, oh. Sobra as in, napakadelikado. Nakakatakot. Ang dami pira-piraso na. Yan, oh. Mga tiles, tiles. Ang dami. Lobat na ako guys. Thank you for watching.